At ang dua na ito mga kapatid ay babasahin natin tuwing umaga at babasahin natin tuwing gabi. So babasahin natin siya ng tatlong beses sa umaga at tatlong beses sa gabi. Kapag ito ay binasa ng isang tao ng tatlong beses sa umaga at tatlong beses sa gabi ay maliligtas siya sa anumang mga masasamang bagay o makakapinsala sa kanya. Maliban lang kung ito ay uh, pahintulot ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So babasahin ko po ang dua na ito mga kapatid at naway ito ay makakabisado natin at may pagdudua natin sa araw-araw na pamumuhay natin. So narito po ang dua mga kapatid. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Uulitin ko po mga kapatid. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. So, ang kahulugan po mga kapatid ng dua na yan ay tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ngalan ni Allah subhanahu wa ta'ala na walang sino mang makakapinsala sa isang tao kapag binanggit niya ang pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kalupaan at mula sa kalangitan, sapagkat si Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay na nakababatid o tunay na may alam sa lahat ng bagay. So yan po ang kahulugan ng dua na yan mga kapatid, at naway ito ay makabisado natin dahil ito ay napakalaking tulong sa atin mga kapatid. Actually mga kapatid ay napakaraming mga azkar o mga panalangin na itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at kabilang na rin dito yung binanggit natin na dua na itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.